So may hapon sa tanan, no. Ano po si Kabungisngis dire, kasuroy-suroy na pod. Nasalag na pod si Kabungisngis dire ba. Si Mipit yung si Kabungisngis ba. Na ako karon dire nasalaag sa maa. Kay naplatan man ang itong motor. Nya nagundang ko dire kay naniud ko. Lami kay saksutan. Unang dili jud ko ka dili kita pwede nga dili na to ni nga may share pod sa tanan nga masalaag diri sa maa. Tagil yung pangalan diri kana. Yung ani kina pangalanan na unya lami kay siya mga putahe kana oh. Oh, kita ninyo na ha? Oh, oh ha? Oh. Power kay na yung mga putahe ha. Klaro kay na oh. Sus kalami. Oh, hi po diha, madam. Hi po. Hi po, hi, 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 hi po mo diha. Para di mo kalimot kay Kabungisngis. Gwapo nga vlogger na ha sa buhangin, way lain isa ra gyud ni. Naninda ba gyud si madam diha unsa pa ba tong kinahanglanon diha? Ug datay mga kinahanglan diri na ta dool na ta. Halal litery kana ha. Lami ang sudan, lami ang serbisyo, permente nakasmile asa pa man ta mangita. Diri lang na tuyog sa mga kani nga tindahan di man gini. Kay power gyud ni. Di gyud na pwede ha. O ana gyud siya gwapa oh ha. Okay, madam, salamat kayo ha. Salamat sa lami nga pag-entertain, sa lami nga sudan, sa lami nga serbisyo. Daghang salamat ha. Kita ta pohon sa Facebook, mga Kabungisngis Vlog ha. O mapaminawan po ko ninyo sa radyo ha. Sa TikTok, Monkey Radio 98.5 WFM, DJ Kabuang. Okay. O bye-bye po diha, madam. Pero di ko musugot ka di kang bye-bye ba? Bye-bye ba? Bye-bye, bye-bye.
Bye.
Kana, bye-bye, madam. Ah, bye-bye po diha, gwapa. Bye-bye po, ayog. Ayog ko an. Oh, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Oh, bye-bye, bye-bye. Taga. Minyo ba na minyo na ni daga na hadlok. Nakita gwapo. Madam, daghang salamat sa tanan ha. Okay, kaya.